Pare si Jim.
Maligo na.
Ah.
Ay bana. Kanta ni.
Ayaw lang, ayaw lang. Malayo man nga Paris.
Ibuti mo ta kanila.
Ah, nice among foam party dire kayo. Naglingkod ra may behave.
Exclusive.
Behave me dire dapita. We're so behave.
72 hours.
Ah. Ingani mi mag foam party dire. Behave. Pinaka-elegante ni nga foam party. Wow, gabi diri. Bibo, bibo ang foam party.
Kaya after pa.
Nice diri kay oy tao.
Very exclusive.
Exclusive ra for us.
Basta magdalan mo kinyo kagaling mo sa grupo.
Hindi ka muapas.
Pwede pa tayo. Abot kami alas 4.
Punta na Diyos ba?
Unsa na oras mo uli? Mga alas 12 or pwede po alas 4.
Kaya alas barrios, kaya alas 3, so na taman.
See? Grabe ka bibo diri. Wow! Ay, nice!
There are times, nagi mga panahon, na sa mga panahon na mula kita, moabot na tagkalit sa anaw-awon, mangita og bubbles. Kay sa tibuok na itong kinabuhi, murag wa pa gyud ta kitag bubbles. Ug mo ni siya ang mga bubbles. Foam party day ni siya. Karon pa ko kabalo, ang foam party, bubbles ra man diay na. So mao ra to, lipay kayong bata. O tiguang diay. Nalipay ang tiguang, mura siya nibalik og pagkabata, nakakita og bubbles. Na tanan Surf, Tide, dito sa tindahan, gigamit na para makakita og bubbles. O karon, pwede raman diay makita og bubbles, pero mahal ni siya ng mga kantidad. Di ko ka-afford ani nga bubbles. Kay nato sila mga termino nga di na masabtan. So mao ni siya, lipay kaayo ang bata. Di po ta kaingon no, nasad siya. Kay pertig yung dako as iya nga og kumatawa. Tanawa ra gud na.
Ingani ko maglagot, mag-hire ko og foam party para sa akong kaugalingon. So, kung ganahan mo man eh. Wala ko'y bisita, kaluoy na ako. <laughs> Happy birthday to me!
Party!
For me!
Safe pa ka na kay nag-hire ko og Coast Guard. O ah? Nag-hire ko og mga pulis. Safe.
Ug sa dihang nag-zoom in man diay ko sa back nga camera. Tanawa, pagbalik na nako sa front camera, dulit kaayo itong mga nawong. Sila na lang gyud, dulit basta nang dulit. Nakabantay ko sa bubbles ba, naganam-anam naman siya kadaghan. Mura pod atong mga problema gani. Nakanam-anam pod og kadaghan. Nagkatiguang ta, nagkadaghan-daghan pod ang atong problema. Mura ra pod og bubbles, makapamalandong man sa taning bubbles, uy. Aside sa pamalandong, nakahinumdum pod intawon ko sa una, nga hala palit og Tide, Surf, unsa pa dira nga mga sabon dira para mobuwa sa palanggana og akong liguan. Grabe gyud, puno-puno gyud ang kuan. May gani kay wala man tang hapdos na unang kong panit ug akong kabal na kansa, more to. Basta kay nalingaw ko sa bubbles, kanam-anam na gid siya kadaghan.
Nagpa-foam party ra ko para magpa-picture mo.
Welcome to my foam party, guys!
Welcome to my foam party, guys. Mingaw kayo, my friends. Wala man gud ko'y, wala ko'y kuan ng gasto ba? Naglisod ako gasto gani kay daghan kaayo ang panudlanan. Naglisod ko hurot, so nag-una-una ko nga mag hire ko LP Lim nga kuan. Manghagad ko bisag wa ko kaila.
Nasa gibang tawag ko naman sa gawas.
Oh, gipangtawag na na sila, gipanghagad-hagad na nako sila. Oh.
Stranger Things ko sila.
Manghagad-hagad na nako sila kay
Ay, sila mga Stranger Things sila.
Basin wa pa sila katilaw og foam party ba? Pero surf na gud na tanan. Ariel, Surf, Tide, akong gisagol-sagol para magbuwa-buwa ba? Wow, snow.
O, di ba, nakapaminaw mo sa mga hinanaing char. Paminawa lang na siya kay wala siya lingaw sa iyang kinabuhi. <laughs> So mao to siya, mao ni, di ba? Nice kaayo ang bubbles. Nagkapuno na siya, hapit na mi kaunon sa bubbles. So, kung naay foam party, ayaw gyud ninyo. I-grab ito. I-grab ang opportunity. Wala ko kabalo sa akong ipangsulti ani. Kay murag taas-taas pa ni siya, mga 14 minutes pa ni. So magantos ka sa akong mga tingog kay maminaw pa mo sa akong mga gara-gara diri kay di pa tawa human.
Welcome to my party. Ako na sila.
Hagan.
So diri na ang tinuod nga pamalandong. Tanawa ra gud na mo, grabe gyud ka amazing. Nice kaayo ang bubbles. Sa unang panahon, Tide ra man to, Ariel. Surf akong isagol-sagol para magbubbles. Karon tinuod na gyud ang bubbles nga akong makita. Mura na siya snow. Grabe ka amazing. So nice. Ay, magbubbles bubbles na lang ta. Grabe, grabe ka sad kay wala tay snow. Sus, nindot ra, okay ra man sad ug wa tay snow oy, kay kaluoy sad nato ang atong mga tuhod ani. 30 pa gani ta atong mga tuhod ni kaging na. So mao ni ang drama. Hindi ka kasabot unsa na lang gyud atong mga kapadungan nga mga storya ani. Basta kay ang bubbles, ang bubbles, ang bubbles baw, mao ni siya ang bubbles sa Anawawon, pero dili ni siya permi kay kani karon ra ni nga event nagpa-bubbles ang Peninsula Resort dito sa Anawawon. So, gidala ko sa akong ate, lingaw kaayo siya, lingaw kay ko, lingaw kay si Jimboy. Oh my gosh, nice. The bubbles is so nice. It's so plenty and it's so mesmerized of lifetime.
Mga silingan, kung wala mo'y sabon sa inyong balay, ako nang sayang-sayang. Ay! Sabuka! Pagani.
O di ba, nang aslom na atong mga naong dira, ing anak umalipay aslomon og naong. Bitaw, grabe cute, kalipay, pati ang akong maguwang nalipay sa bubbles. Ni murag yun ni bata, labaw pa'y 8 years old na mo ani.
Nagpa-foam party ko kay para malingaw siya kay wasay kalipay sa iyang kinabuhi kay wasay date gahapon. <laughs> Maglabata sa manok karon. Maglabata. Oh.
Yan po ay ang aking ate. Tawagin natin siya sa pangalang Jenny, hindi niya tunay na pangalan.
Miss Jess, apil me. Apil ta. Ako manghod ni Miss Jess, among youngest.
So makita ninyo nga grabe na cute. Niulbo na ang angkas pa. Oh, dire. Niulbo na ang bubbles. Wow!
Grabe gyud namo kabibo. Kay napuno gyud mi, napuno mi sa bubbles. Bubbles ra ang tanan, kani nga mga lakaw, bubbles ra ang tanan. Mao ni siya ang alamat ng mga bubbles. Grabe gyud ang bubbles, oh. Representing Mountain of Bubbles! The bubbles na hindi mo maasahang lulubo ng ganito. Bubbles na fluffy tingnan, pero pag lumakad ka, wala kang nararamdaman. Bubbles na akalain mong hindi ka mababasa. Paglabas mo ng bubbles, ay basa ka na pala. Bubbles na lahat ng memories mo ng pagkabata mo ay mahinumduman gyud nimo. Kakapoy basig Tagalog oy. So mao na siya, lipay kaayo ang bata, lipay kaayo na siya. Kabalo ba mo? Na imagination ako dira, grabe na gyud ka magical. Magical basta ng magical. Grabe gyud, murag kog naa sa fantasy world. Nice kaayo, nice gyud kaayo experience sa bubbles. Di gyud nako ni malimtan na mga experience, no. Kay karon pag ko kitag bubbles, nga grabe gyud ka ulpo, nga mura na gyud siya bukid kadako kataas. Nice kaayo. Kami tanan dira nalipay gyud nagtan-aw, nagtan-aw ra, pero ako oy dili pwede mo swimming gyud ta sa bubbles kay tagaw tang dako. Mura gyud ibalik dira pagkabata. Wala lang, nalipay na ko, nag-share ako ani, kay nalipay gyud ko. So, di man nato masabtan ang atong mga tingog diri, di man nato masabtan asa padong ang atong mga tumong sa kinabuhi, di man nato masabtan ang atong tumong sa atong storya. Basta kay nag-share ko nga ang bubbles taas na siya, makalumusay na siya nga bubbles. Maora to. Thank you sa pagtan-aw. Thank you sa pagpaminaw. Thank you. Thank you. <laughs> Thank you. Yes, salamat.
Pero tungod ani nga bubbles, naa gyud ko'y na-experience nga maayo. Na ako'y mga nahinumduman ug pagkabata nako, na ako'y na nakat-unan sa akong kinabuhi. Salamat kaayo, Lord, aning tanan <laughs> experience, Lord. Di man nako ni makamtan, Lord, di kung dili tungod sa akong ate, Lord, nga iya kong gihagad diri para maka-experience ani nga bubbles. Grabe na ako kalipay katuning panahon sa Valentine's Day, human ami nag-date sa akong bana, ako na pong ate ang akong gi-date. Thank you for this day, te, kay tungod nimo nakatesting gid ko sa bubbles nga atong gi-dream sa una, sa Ariel pa, sa Surf pa, sa Tide pa, bahalag na nga hapdos na, wa man ta kabantay nga nangahapdos na. Pero naka-experience gid ko ani nga bubbles. Thank you, te. I love you. Love, love, love. Much more. Amen. Thank you.